Dito sa lugar na tago, malayo sa syudad at walang kausok-usok at paniguradong makakapag-relax ka talaga, ay merong isang bus na ginawang bahay. Sobrang kakaiba at ngayon lang ako nakakita nito. Kaya today, I spent 24 hours sa loob ng bus na ginawang bahay. Hindi ako lalabas at bababa sa loob ng 24 oras. Ang tanong, kakayanin ko ba?
So ayun guys, nandito ako ngayon sa bus na ginawa nilang bahay. Makikita nyo sa likod ko. At once na pumasok ako dyan sa loob na yan, magsisimula na ang challenge natin, ang 24 hours sa loob ng bus na ginawa nilang bahay. Let's go! Bye-bye guys! So ayun guys, magsisimula ng ating challenge at ito yung timer natin. Timer start now.
Malamang nagtatanong kayo bakit ako pumunta sa lugar na ito. Tahimik at sobrang layo sa syudad, walang internet at walang jingle na maririnig. Una, gusto ko talaga magpahinga. Pangalawa, malayo sa social media. At pangatlo, matulog.
Wala. Hey, kakain na? Kakain na, sakto. Kakain na.
Siya si Apollo, kaibigan ko, may 10 anak, kaya pagod na sa buhay. Pero syempre, joke lang yun. Sinama ko siya dito para makapag-relax din. At dahil pwede siya maglabas-pasok sa bus na ginawang bahay, siya na daw mag-aasikaso at magluluto ng mga kakainin namin.
Guys, ito yung lunch namin guys. Manok na in-order namin sa labas sa kanin. Tara, kain tayo.
Ito ang lunch namin. Bago kami pumunta dito, bumili na agad kami ng ulam kasi sobrang layo ng palengke dito. At sobrang hirap makapasok kasi umuulan. Sobrang putik ng daan. Well, yan ang reason bakit gusto namin sulitin dito. Pero ano-ano ba ang pwede kong gawin sa loob ng bus na ginawang bahay? Mag-drive! Yun nga lang, hindi umaandar.
Guys, oh, meron pang manubela para maniwala kayong bus talaga to. Then ito yung labas. Oh, di ba? Makikita mo yung labas. At ito yung manubela. Ito, sira na. <laughs> Magdadrive tayo.
Inireklamo ng kanyang mga pasahero ang isang jeepney driver na walang habas na humarurot sa kalsada sa Cavite.
Meron din silang TV dito, pero dahil walang wifi, meron silang flash drive na sobrang daming palabas. Ito na ata ang uubos ng oras ko dito sa loob ng bus na ito eh.
Why would Lord Seven Kings must die for what?
So ayun guys, ang oras natin ngayon, 5:44. Hindi ko alam kung kita. Ayan, kita niyo ba yan? Dito lang nauubos yung oras namin ang manood ng palabas. Nanonood lang kami dito ng movie. Ayan oh. Habang yung kasama ko,
そのお宝ってのは何なんだよ。
Naubos lang yung oras ko sa kakanood ng movie. Hindi ko namalayan na gabi na pala. Hindi ko alam kung nakailang movie ba ako. Basta sa sobrang dami, inantok na ako. At habang natutulog ako, hindi ko alam na yung kasama ko, nagluluto na pala ng dinner namin.
Okay guys, oras na para mag-dinner. So nandito na yung tagapagluto natin. Kasi bawal nga ako lumabas eh. Kain na.
Kain na.
Kain na.
Dinner na.
Dinner na. Guys, ito ang pinakamasarap na dinner. Tocino, hotdog na hiniwa, hotdog na buo. <laughs>
Iba-ibang ano yan.
Ito yung masarap na part. Yung kakain kayo ng payapa, sobrang tahimik ng paligid, tanging mga kuliglig lang sa labas ang mga maririnig mo. Lakas makaprobinsya, sobrang nakaka-relax. Wala kang ibang gagawin kundi ang magpahinga ng magpahinga. Pagkatapos ng magandang araw at mapayapang gabi, nakaramdam na kami ng antok, kaya nagpahinga at natulog na kami. Panibagong araw na naman, isang napakagandang araw para sa akin, sa kasama ko, at syempre sa'yo na nanonood neto.
Ngayon, good morning guys. Magtitimpla muna tayo ng kape para mas masarap yung umaga natin, di ba? Yan, let's go.
So ayun guys, good morning and day 2 na natin dito and malapit na matapos yung challenge natin. Hindi ko alam kung ano yung pwede natin gawin. Habang nagiinit ng tubig yung kasama ko doon, eh naisip ko na mag-workout. And then, workout tayo. Let's go! So ayun guys, ang ano lang dito, nakaka-relax. Ang tahimik, wala kang maririnig ng mga sasakyan. As in, ang tahimik ng lugar na to. Ang ganda!
Pagkatapos mag-workout, nagkape muna kami. Sarap neto. Pagkagising mo sa umaga, sobrang tahimik. Ang sarap talaga magkape neto sa umaga. Sobrang na-appreciate ko yung katahimikan ng paligid. Kahit nasa loob lang ako ng bus na ginawang bahay, na-enjoy ko siya sobra. Kaya gustong gusto ko na matapos yung challenge eh, para makaligo na at makapag-CR na rin. Speaking of CR, legit gusto ko na mag-CR. Naiihi na ako sobra. Habang tinitiis at hinihintay matapos ang oras, humiga lang ako. Pinilit na makatulog, kaso hindi na talaga kaya. Kaya tinawag ko yung kasama ko para humingi ng bote.
Boy, naiihi ako boy.
Ano gagawin mo ngayon?
Baka meron kang ano, bote dyan. Bote, bote.
Nasa ano tayo ngayon? Sa gubat tayo, wala tayong bote dito.
Lagot! Walang bote! Ano ang gagawin ko?
So ayun guys, wala tayong magagawa kundi matulog at maghintay na matapos yung oras natin dito.
Pero maya-maya lang,
Bye!
Oh, ano yun, boss?
Ito na. Alam mo na kung ang gagawin dyan.
Aber. Nice, nice, nice.
wow! Akala ko sa bintana na ako iihi eh. Sa wakas, nakaihi na rin ako. Nasolusyonan na rin yung pinaka-problema ko sa challenge na ito.
Guys, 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 guys. Oras natin ngayon, meron na lang tayong 2 minutes and 48 seconds. So, malapit na matapos. Konti na lang.
Habang hinihintay ko matapos ang oras para makapara, este makababa na sa bus na ginawang bahay, yung kasama ko nagpapakasarap na sa jacuzzi na meron dito sa labas.
Guys, 8 seconds. 5, 4, 3, 2. Tapos na ang challenge natin. So ayun guys, lalabas na tayo sa bus na ginawa nilang bahay dito sa Maragondon.
Sobrang na-enjoy at talagang nakapag-relax ako sa lugar na ito. Sa loob ng 24 hours, puro pahinga at walang iniisip, na feel ko na na-full charge talaga ako. And na-realize ko na hindi naman talaga masamang magpahinga. Kailangan natin to. Kailangan ng katawan natin to. Kaya ikaw na nanonood, huwag mo kalimutang magpahinga. Kapag nakaramdam ka ng pagod, hindi pagsuko ang solusyon, kundi pahinga. Katawan natin ang puhunan natin sa pagtatrabaho. Kapag inabuso at nagkasakit yan, mas mahirap na magtrabaho at the same time abutin yung mga pangarap natin. Kaya, magpahinga ka!